Welcome to this channel. Our presentation is about some of Padre Pio's bilocation stories. Ano nga ba ang bilocation? Bilocation is a special gift of God na kung saan ang isang individual ay maaaring nasa dalawang lugar ng sabay. People can see them in two different places at the same time. Ginagamit ng Diyos ang gift na ito for a saint or holy person to perform an act of mercy or charity sa mga pagkakataong imposible sa kanya na naroroon siya physically. Hindi mabilang ang mga santo na nabigyan ng ganitong biyaya. Ang pinakakilalang santo na maraming documented stories ng bilocation ay si Padre Pio. Siya ay namatay at the age of 81 noong 1968. Noong kasagsagan ng unang digmaang pandaigdig sa Europe, isang araw si General Cadorna ng Italian Forces ay nasa matinding pag-aaral ng kanilang tactical operations. Sapo niya ang kanyang ulo at iniisip ang mga kabataang lalaki na sumusuong sa mga digmaang ganito, na dahil sa pagmamahal sa kanilang bayan, ay handa nilang ibigay ang kanilang buhay. Bigla niyang naamoy ang isang napakalakas na amoy rosas na pabango. Nang siya ay tumayo, nagulat siya nang makita ang isang pari na duguan ang mga kamay. Pagdaan ng pari sa kanyang harapan, sinabi nito sa kanya na kalmante lamang siya. Ang mga kabataang lalaki na ito ay hindi gagawa ng mga makakapinsala sa kanyang grupo. Nang mawala ang pari, hindi na naamoy ng general ang pabango. Sinabi niya ang pangyayari sa kanyang kaibigang Pransiskanong pari. Ang sabi nito, "Your Excellency, nakita mo si Padre Pio." Pagkatapos ay ikinuwento ng kaibigan ng general ang lahat ng tungkol kay Padre Pio. Nagpasya ang general na bisitahin si Padre Pio sa San Giovanni Rotondo. Naisipan niyang magbalatkayo sa pagsuot ng damit sibilyan, subalit pagdating doon agad siyang nilapitan ng dalawang Capuchin friars at sinabing, "Your Excellency, kanina pa kayo hinihintay ni Padre Pio. Pinapunta niya kami upang salubungin ka sa iyong pagdating." Ang pamilya ni Ellie Hunt ay nagmula sa bayan ni Padre Pio sa Pietrelcina, Italy, at kilala si Padre Pio mula sa pagkabata nito. Nang maglaon, they migrated from Italy to New York. Noong 1960, nang si Ellie ay 31 years old, ang kanyang lolo, si Jack Crafa, ay nagkasakit ng malubha.
Si Ellie at ang kanyang mga magulang ay nakatira malapit sa tahanan ng kanyang lolo sa Flushing, New York. At sa panahon ng malubhang karamdaman nito, nanatili ang pamilya sa kanyang tabi. Nang tuluyang makomatos ang lolo ni Ellie, alam nilang lahat na malapit na itong mawala sa kanila. Isang araw, habang si Ellie at ang kanyang mga magulang ay nasa tabi ng kanyang lolo, isang estranghero ang kumatok sa pinto. Lahat sila ay nagulat nang makita ang isang Capuchin friar na nakasuot ng dark brown na abito, dahil walang mga Capuchin friars sa kanilang parokya o sa alinmang parokya sa kanilang lugar. Nagulat din sila nang makitang nakasandals ito na walang medyas, dahil malamig ang araw noon at natabunan ng niyebe ng yelo ang lupa. Sinabi ng friar na pumunta siya upang ipagdasal ang kanyang lolo. Medyo nagalit din si Ellie dahil naisip niya na dapat ang kura paroko ang dumating para ipagdasal ang kanyang lolo at hindi isang ganap na estranghero. Gayunpaman, hindi nagtagal ay humanga siya sa kabaitan at pagiging compassionate ng batang pari. Dumiretso ito sa kwarto ng kanyang lolo at binasbasan ang matandang may sakit. Pagkatapos ay sinabihan ang pamilya na magdasal ng rosaryo sa tabi ni Jack at ilapit sa tainga nito dahil tila may opinyon ang pari na naririnig pa rin sila ni Jack. Matapos sabihin iyon ng pari, nagulat si Ellie nang hawakan niya ang kamay ng kanyang lolo, naramdaman niya ang bahagyang pagtugon nito sa kanyang paghawak. Ibinigay ng batang Capuchin sa lolo ni Ellie ang huling sakramento, pagkatapos ay binasbasan niya ang pamilya at nagpaalam na sa kanila. Habang naglalakad siya palabas ng pintuan, napansin ni James, ang ama ni Ellie, na walang sasakyan na naghihintay sa pari sa labas. Pinagmasdan siya ni James habang naglalakad siya sa kalsada hanggang sa mawala ito sa dilim. Namatay si Jack Rafa ng gabing iyon. 9 days siyang nakomatos. Pagkaalis ng hindi kilalang pari, ang ama ni Ellie na si James ay namutla at tila nanginginig. Tinanong siya ng ina ni Ellie na si Lucy, ang kanyang asawa, kung kilala niya iyong pari. Sumagot si James na, si Padre Pio iyon. Siya ay dumating upang ibigay ang huling sakramento sa iyong ama. Ganoong-ganoon ang kanyang mukha, tulad ng pagkaalala ko noong nagde-deliver ako ng mga itlog sa kanya, sa Pietrelcina noong aking kabataan. Ang lolo ni Ellie ay isa sa mga espiritual na anak ni Padre Pio mula sa Pietrelcina. Sa pamamagitan ng isang espesyal na biyaya mula sa Diyos, si Padre Pio ay dumating upang ibigay sa matandang may sakit ang mga pangangailangan niyang spiritual sa nalalabi pang sandali ng kanyang buhay.
May isang mayamang ginang mula sa Lanciano, Italy. Siya ay si Concetta Bellarmini at may malubhang karamdaman. Nagkaroon siya ng blood infection, pneumonia at napakataas na lagnat. Nasa bingit na siya ng kamatayan at ang mga doctors ay nawalan na ng pag-asa na mailigtas siya. Nanilaw na siya ng todo dahil ang infection ay kumalat na sa kanyang katawan. Hinimok siya ng isang kamag-anak na mataimtim na manalangin kay Padre Pio. Kahit hindi pa niya nakikita si Padre Pio, sinunod niya ang mungkahi ng kamag-anak. Bigla niyang nakita ang pari, nakangiti ito sa kanya at binasbasan siya ng hindi hinahawakan. Tinanong niya ang pari kung iyon ba ay grace for the conversion of her children or para sa kanyang kagalingan. Sumagot ang pari, sa linggo ng umaga, magaling ka na. Pagkatapos ay nawala na ito. Nag-iwan ng mahalimuyak na amoy na kahit ang kanyang tagasilbi ay naamoy din. Pagkatapos ng pagbisita ng pari, naging normal ang kulay ng kanyang balat, humupa ang lagnat, at sa mga sumunod na araw ay ganap na nanumbalik ang kanyang kalusugan. Nagpasama ang ginang sa kanyang kapatid sa San Giovanni Rotondo upang tiyakin kung si Padre Pio nga ang nagpakita sa kanya. Pagdating niya sa monasteryo at nakita niya si Padre Pio sa simbahan, agad niyang nasabi sa kapatid, siya nga, si Padre Pio nga ang bumisita sa akin. Si Senyor Arturo Bugarini ng Ancona, Italy, ay hinimok ng mga kaibigan na dumulog kay Padre Pio para sa kagalingan ng kanyang anak. Habang nakatayo siya, malapit sa gilid ng kama ng kanyang anak na critical ang kalagayan, naramdaman niya ang tatlong magkakasunod na pagtapik sa kanyang balikat. Ako si Padre Pio, ako si Padre Pio, ako si Padre Pio. Kasabay nito ay naramdaman niya sa buong katawan ang sobrang init, na para bang nasa tabi niya ang isang naglalagablab na apoy. At pagkatapos ay biglang tumigil. Gumaling ang kanyang anak. Bumisita ang mag-ama sa monasteryo upang pasalamatan si Padre Pio sa miraculous healing at conversion ng buong pamilyang Bugarini. Noong July 20, 1921, si Monsignor Di Indico ng Florence, Italy, na seminarian pa lang noon, ay nag-iisa habang nag-aaral ng kanyang aralin sa theology sa Archbishop Seminary ng nasabing lugar. Naramdaman niya na waring may tao sa kanyang likuran. Lumingon siya at nakita niya ang isang pari na bigla ring nawala. Umalis siya sa kanyang kwarter para sabihin sa isang chaplain ang nangyari. Inakala ng chaplain na ito ay guni-guni lamang niya dahil sa kanyang stress and anxiety, dahil may matinding karamdaman ang kanyang kapatid na babae. Niyaya siya ng chaplain na maglakad-lakad para sa relaxation ng pag-iisip.
Pagbalik nila ay tumawag ito sa kapatid at inalam ang kalagayan. Ang kanyang kapatid na babae na kanina lamang ay comatose, ay nagkwento sa kanya. Nakakita siya ng isang pari na pumasok sa kanyang silid, na lumapit sa kanya at nagsabi, "Huwag kang matakot, bukas ay mawawala na ang lagnat mo, at pagkatapos ng ilang araw ay wala na ang iyong karamdaman." Ito ang oras na naramdaman ng Monsenyor na waring may tao sa kanyang likuran. Ang tanong daw ng kanyang kapatid, "Padre, isa ka bang santo?" "Hindi, isa lang akong nilalang na naglilingkod sa Panginoon, sa pamamagitan ng kanyang awa," ang sabi ng pari. "Hayaan mong halikan ko ang abito mo, Padre. Kiss the sign of the Passion," at ipinakita ng pari ang kanyang mga kamay na nakatali at dumudugo. Si Emma Meneghello ay isang 14-year-old na dalagita at isa siyang makadiyos na kabataan. Mayroon siyang epilepsy at ito ang nagpapahirap sa kanya. Ilang beses siyang atakihin sa loob ng isang linggo. Isang hapon habang nagdarasal ay nagpakita sa kanya si Padre Pio, ipinatong ang kamay sa bedsheet, ngumiti at saka nawala. Naramdaman ni Emma na gumaling na siya. Tumayo siya upang halikan ang lugar kung saan inilagay ng pari ang kanyang kamay. Napansin niya na may krus ng dugo na naiwan sa bedsheet. Ang isang maliit na hiwa ng bedsheet na may mantsa ng dugo ay iniingatan ngayon in a glass picture frame. Ayon pa sa dalagita, may mga graces pa siyang nakuha kay Padre Pio, isa na dito ay tungkol sa mga dying babies. Isang mag-asawang taga-Genoa ang bumisita kay Padre Pio at malungkot na sinabi sa pari na wala pa silang anak. "Dalhin mo siya sa akin upang mabinyagan kapag siya ay ipinanganak na," ang sagot ng pari sa mag-asawa. Sa mga katulad nito, napag-alaman din sa mga revelations na madalas ding nahulaan ni Padre Pio ang kasarian ng hindi pa naisisilang na bata. Nang sumunod na taon ay bumalik ang mapalad na mag-asawa, kasama ang kanilang sanggol na lalaki. Ngunit sa Church of Our Lady of Graces ay walang baptismal font. Isa pa ay napakaraming tao sa simbahan at wala silang pagkakataon na makita o makausap man si Padre Pio. Nanatili ang ina sa parish house ng San Giovanni Rotondo, isang milya ang layo, habang ang ama ay nagtungo sa monasteryo upang magprotesta, na inanyayahan sila ni Padre Pio na pumunta doon, kung hindi ay hindi sila pupunta.
Naghintay siya at ang kanyang paghihintay ay walang naging kabuluhan. Bumalik siya sa parish house na kung saan naman naghihintay ang kanyang asawa. Nalaman ng ama mula sa kanyang asawa na kahit na si Padre Pio ay abala at okupado sa dami ng tao ng mga oras na iyon, dumating ito at bininyagan ang kanilang anak. Sa isang lungsod ng gitnang Italia, isang guro at dating sekretary ng isang pasistang organisasyon ang inakusahan na tumulong na makakuha ng mga armas at bomba ang mga miyembro nito, na naging dahilan ng malawakang pagsabog na ikinamatay ng maraming militar at sibilyan. Ngunit ang guro ay inosente. Puwersahan siyang kinuha mula sa kanyang tahanan upang litisin at barilin. Nagtagumpay siyang makapagdala ng rosaryo at larawan ni Padre Pio. Dinala na siya sa lugar ng pagbibitayan sa kanya. Samantala, pinasok ng ilang miyembro ng firing squad ang kanyang tahanan na kunyaring maghahanap ng mga dagdag na ebidensya. Sa halip ay nagsimula na silang magnakaw ng pera, mga alahas, mga damit, hanggang sa may biglang sumigaw ng tama na. Sa takot ay nagsipagtakbuhan ang lahat. Yaong kapatid na babae ng guro ay nandoon sa sulok ng bahay, at nakita ang lahat ng kaganapan at ang pagsigaw ng tama na, boses iyon ni Padre Pio. Sa lugar na kung saan ready na ang firing squad, biglang dumating ang mga armored cars, horses, cannons, at marching troop ng mga sundalo. Ang commander ng firing squad team ay tila na hipnotismo at nakatayo na lamang nang magdatingan ang lahat. Halos hindi na humihinga sa takot ang batang guro kung ano ang kanyang kahihinatnan at nagsimula na siyang manalangin kay Padre Pio. May lumapit sa kanyang lalaki at tinanong siya kung ano na ang final na gagawin sa kanya. Ewan ko, wala na akong alam. Ayon yung commander, iniutos na niyang barilin ako, subalit may mga dumating. Wala na ang kanyang mga tauhan. Kung gayon ay malaya ka na at sumama ka sa akin, ang sabi ng lalaki. Inihatid siya sa kanyang kapatid sa kanilang bahay. Nandoon sa dingding ang picture ni Padre Pio, hinalikan niya ito at inilapit sa kanyang puso. Naramdaman niyang may humaplos sa kanyang pisngi. Makaraan ang ilang buwan, pumunta ang guro sa San Giovanni upang pasalamatan ang kanyang tagapagligtas. Padre, ang sabi niya, hindi sapat ang buhay ko para magpasalamat sa iyo. Sinabi sa kanya ni Padre Pio, anak, napakalaki ng iyong pananampalataya, at ito ang nagpatakbo sa akin upang damayan ka.
Ilan lamang ito sa napakaraming bilocation stories ni Padre Pio na hindi na kayang isa-isahin pa. Bukod pa sa iba't ibang himala ng pagpapagaling, giving help in times of need, reading one's mind and soul, telling the person his or her sin, if hidden during confession, and many more. Truly, Padre Pio is a man of God. Marami sa mga naka-encounter sa kanya ay nagsasabing kapag malapit ka or kausap mo siya, His holiness will be felt right there and then. Saint Padre Pio, pray for us. Credit to. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.